Meron ba tayong ano dito, titingnan na alignment? Mabigat yung manobela? Hindi, Mabigat?
Opo. Ay, saka may wiggle po.
Tsaka magalaw. So, bali, ano, titingnan po natin kung ano yung ano. Ay. Sukatin natin, Deng, para makita natin, no? So, nakita po natin unang-una dito, masikip po yung harapan. Itong gulong niya po sa harapan may wiggle, may ocho-ocho. Isa rin po yun sa paggalaw ng manobela. At saka po, ngayon ang pagkakalagay ng motor ay napaka-atras po masyado. Kaya lahat po ng pwersa ay napupunta po sa may harapan. So, yun po yung nakita natin dito, masikip sa harapan. Advance masyado yung side wheel, masyadong matras yung pagkakalagay ng motor, at saka may wiggle po yung gulong sa harapan. So, ang suggest po natin dito ay kay Ading ay ano. Ding, ano, bale, bago mo dalhin sa akin, paki-align mo to. Paki-align mo tong gulong sa harapan bago natin i-align. Kasi kung i-align natin yan, na hindi pa naayos yung gulong, gaganon pa rin.
Pare, align.
Papa-align mo muna bago tayo dito. Dito na lang tayo maggagalaw siguro. Kasi mukhang okay naman. Okay. Bale, anong kwan mo? Mababago na tong harapan, Ding, eh.
Ay, ito po.
Oo. Ano to, binago din nila nung inalign? Inhabol na lang.
Ito rin po siya.
Di ba sabi mo nun i-align noon?
Yung ito po kasi single pa lang po. Bale, ito po yung kinuha ko, ipapakabit pa lang.
Ah, so kinabit na lang nila. Hindi na nila binago.
Hindi.
Ah, ganun. Inahabol lang pala nila. Ayun talaga.
Kay Papa po, kayo po ang gumawa eh. Halos wala kang ano eh.
Wala kasi talaga. Basta sinasabi ko itong mga gantong kwan talaga, may papaayos ka rin talaga. Hindi naman 100%.
Sige po.
Sige, Deng.
Thank you po.